So yun. Magandang umaga sa inyong lahat. So sa lahat ng tropa ko, sa Cavite Pisante, sa pamilya ko, kamag-anak, mga kapatid ko yun. Medyo hindi tayo makapag-hunting dito sa lugar namin sa Laguna, dito sa ano, dahil maulan, malabo ang mga tubig ng spot. Kaya so yun, dito tayo. Yun oh. Yun, tayo ano muna. Tayo sa ating bakasyon, tayo dito sa ating bahay sa Laguna. Dito muna tayo. Ay, gagala ko kayo. Yun, napakaganda ng aking dapo. Ang ganda ng pagkakaano. Ayan. Ayun. Napakaganda. Ayan, ganda. Ayun, napakaganda. Ang aking kubo. Rest house. Kwentuhan, chismisan, tagayan, at bandingan. Yan. Pwede kang umakyat dun sa taas kung medyo pagod na at medyo may tama na, makapagpahinga, may attic yan, pwedeng matulugan. Yun. So, yun, dito lang tayo. Ay, ano, magluluto ako ngayon ng ano, tinolang manok para sa tamang panahon ng tag-init, ng tag-ulan kasi ngayon lang medyo umaraw-araw. Ang ganda ng aking ano, bird of paradise. Ang ganda ng bulaklak ko. Bird of paradise. Yun. Yung mga bird of paradise. Ayan, ganda. So yun. Bumili tayo ng manok at tayo mag titinola. So yun. Pasok tayo dito sa loob. Yan, nakabili na ako eh. Nahiwa ko na. Yun, nahiwa ko na. Yan, manok, magtitinola. Ngayon, kukuha tayo sa ating garden ng mga sahog or gulay. Kukuha tayo ng kutsilyo, pamputol at lagayan. Yun. Ganito lang ang buhay. Pag medyo may kapirasong lupa ka, kahit konti, sa likod bahay o sa gilid ng bahay, pag wala namang gawa, eh, pwede naman tanim-taniman. So, yun. Ayan, pwede naman magtanim-tanim. Kasi mahal ang gulay ngayon, mahal ang mga, lalo na yung tag-ulan dahil madaling masira ang mga pananim, kaya medyo mahal. So, ngayon magtitinola tayo. Ayan. Ito, puro sili to. Ang tawag sa sili to ay ano, Indian na sili na maanghang to. Tayo magtatalbos ng ano, dahon para sa tinola.
Sobrang taas na nila kaya kailangan putulan para hindi masyadong ano kasi pagka humangin at bumagyo, ayun, matutumba sila. Bali ito yung ginawa ko lang na ano, ayan o, sa sako. Yung sako ng buhangin na nabibili sa hardware na nakabistay na. Ayan. May nagpagawa sa akin kapitbahay, itatapon na nila. Ang ginawa ko, ginawa kong nilagyan ko, meron akong pinag-ipunan ng sinigaan na mga dahon, tapos yung mga pinagsigaan at saka mga dahon tuyo, tapos hinaluan ko ng lupa at saka hinaluan ko ng ipa ng palay na may sarili kong palay, pinabayo ko, kinuha ko yung ipa. Yun, pinaghalo-halo ko at yun ang ginamit kong tanim. Ayan, oh, nakasako, kulay green. So yun, kuha pa tayo ng dahon ng sili. Mas maraming dahon sili, mas masarap ang sabaw ng tinola. Yan, dyan lang kayo, tingin lang kayo. Bali, ganito ang kanyang bunga. So, yun. Kukuha rin tayo ng bunga para sa ilalahog din natin sa tinola, pampabango at saka sa sausawan mamaya pag naluto na yung tinola. Patis, kalamansi at sili. The best. May bulaklak na rin sila. Yun. Ayan, dami ko na nakuha. Oh, may mga bunga na tayong nakuha. Ayan, bunga. At saka dahon. Sasahog natin to ngayon. Kailangan natin ng Ayan, meron ako ditong okra. Ayan ang aking okra. Meron akong okrahan dito. Ayan, ayan ang okra yan. Pangalawang ano ko na yan, tanim. Bago lang to. Pero may bulaklak na siya. Maliit pa lang na puno pero may bulaklak. Tapos dito naman sa kabila, meron akong talong. Ayan oh, mga talungan. Ayan, tanim ko mga talong. Lalaki na dahil ng bulaklak oh. Ayan. Ayan. May papaya, kalamansi, malunggay. Meron akong malunggay, papaya, kalamansi. Ito isang papaya ko eh ano, naputol ng bagyo. Ayan, oh, pero tumutubo ulit. Subukan ko kung magbubunga. Ito yung mga siling talagang original na labuyo. Kailangan din natin to. Pitas tayo ng labuyo. Sili. Yun. Yun. Eh, ito likod namin ng ilog o sapa. Yan, yung kabilang ilog namin, sapa na yan. So yun. Makakuha na tayo ng sili at oh yun, kukuha pala tayo ng tanglad. Ayan, may tanglad. Masarap kasi sa tinolang manok pag may puno or dahon ng tanglad, pampalasa at pampabango. Kukuha tayo ng tanglad, dali lang. Kukuha tayo ng pangputol. At kukuha rin tayo ng kalamansi. Manunungkit tayo ng ano, kalamansi. Ayan o, dahil bunga oh. Sariling tanim lang. Pagka ano eh, walang gawa, konting kilos. After ng mga ilang days o ilang ano, mapapakinabangan na. Mapapakinabangan na yan. So yun. Kuha tayo ng kalamansi. Manunungkit tayo. Mga 3 piraso lang para sa sausawan mamaya pagkaluto. Dahil masarap ang sausawan pagka inihigop mo yung mainit na sabaw na may patis, kalamansi at sili. Nako, the best. Taob ang kaldero nito mamaya. Ha? Wow. Ano?
So, yun. Kuha tayo ng tatlong kalamansi. O, di ba? Dito lahat. Tanglad, sili, dahon ng sili, siling labuyo, kalamansi. O. Bawang sibuyas na lang ang wala dito. Mayroon na kompleto na aking tinola. Yun. Meron pa tayong buko pang himagas. Oh. May buko tayo. Tanghalian. Ang ganda. May bunga. Oh. May bunga ng sili. So, yun. Dito lang tayo. Pag tayo walang ano, yung mag-garden-garden. Ito, meron nga ako dito. Mga ano lang eh. So, yun. Ito yung mga galon ng pintura. Yan, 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 yan. Ginawa ko. Lagyan ko ng lupa, yung mga compost lang na lupa. Tapos tinaniman ko rin ng siling tari. Mahilig kasi ako sa sili, yung ano eh, sa sausawan, yung maanghang. Kasi kaya puro siling <laughs> tanim ko. Mahilig ako sa mga sausawan, sa condiments, sa mga gano'n, may maanghang. Ganun. Ito naman ay yung tinatawag na nilang Thai na sili, yung tari, siling tari. Ano, may bulaklak na. Pero ilang beses na namunga to. May bulaklak na rin. So, yun. Ganda ng dapo ko. Yun, shout out, shout out. So, yun. Good afternoon. Good Thursday sa inyong lahat. So, yun. Tayo'y magluluto at pasensya nyo na ho at wala akong vlog na ano ngayon dahil ito. Busy tayo ngayon. Yan yung kuha natin, no. Ayan, no. Kalamansi, sili. Oh, may sili tayo. Ayan ang mga sili. Sa ilalim, hindi makita. Yun. So, yun. Okay. Yan. Si Sniper, nandito si Sniper, si Buddy nandun sa loob. So, yun. So, yun. Yun. Maraming salamat ho sa walang sawang pagsubaybay sa aking mga vlog at sa aking mga reels. Yun. Magandang umaga ho sa inyong lahat at yun, God bless sa inyo. Yun. Bye-bye. See you again sa ano, pasensya na kayo at papitik-petik lang ang ating vlog at saka mga reel. Okay, bye-bye. Salamat po at magandang araw. God bless all. Bye-bye.